Guys, ngayon, maghuhugas ako ng lunch box ko kasi kakauwi ko Lunch box.
Lunch box.
Kasi kakauwi ko lang, marumi na siya. Kaya maghuhugas ako for this video. Tapos na guys, joke lang, hindi pa tapos. Sasabunan ko pa, tapos kukuskusin ko. Yan. Sasabunan na natin ang ating lunchbox. Yan, nasabunan na natin. Ang last one lang. 1, 2, 3. Yay! Tinuruan ako ni Mama nung 5 years old pa lang ako kung paano maghugas. 5 years old mismo ah. Kaya ngayon, marunong na ako maghugas. Matagal na. Yung 6 years old na ako, marunong na ako maghugas. Ayan guys, marumi yan mismo guys. Ha? Kinigigil niyo ko ha? Guys, alam nyo ba? Kakauwi ko lang mismo ngayon lang. Mga 1 p.m. ang uwi ko. Ang pasok ko ay 6 p.m. Tapos, uwi ko 1 p.m. guys. 1. 1 mismo ng tanghali. Yan. Sasabunan ko to mabuti. Kasi andito pa rin yung mga germs na galing sa bunganga. And then sa food. Sa amin, ang pangalan ng school namin, Pledge. Tapos, guys, English. English speaking. Tapos, puro madre sa Pledge of Love School. Tapos, ako ang prayer leader. Magpe-pray kami kasi lagi naman may pray doon. Tapos ako nang lagi ang late, guys. Ako ang palaging late.
Pero okay lang, nakakaabot naman ako minsan. Minsan hindi, minsan naabot. Yung exam nga namin, ang aga ko eh. Tumatakbo pa nga ako nun eh. And then, tapos ng aking lunch box, hugasan. Yung number 2 naman. Yan, tapos na ako dito guys. Number 2 naman. 2, 3, let me mature. La la la. Iyo, what the? Guys, ano? Ngayon ako maghuhugas kasi eto marumi. Kasi tuwing, ano naman lagi ako naghuhugas. Tuwing wala sila mama kasi nagpupunta sila sa kantin namin. Sa kantin namin. Sa kantin, pero maganda naman dito din sa bahay namin. May maraming appliances. Kaya alam nyo na yun guys. Lupa, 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 gada, guys, tingnan nyo, tumalsik. Tumalsik, gada niyan. Tumalsik, guys. Lumpa, lumpa, lumpa riden. Under the pan, lumpa riden. Tumalsik na naman, guys. Napunta yun, guys. Nandito lang pala, guys. Mga trapiko, eh. Trapiko, trapiko, trapiko.
Here all alone. We should all go down together as a group. Very well.
Ah,
You may want to stay close.
tapos na ako dito, guys. Hugasan ko na lang, guys. Five little monkey, humpy rumpy.
Don't freak out. It's just the pipe settling. Don't be scared. It's just Cliff the cat. It's just glue that was held by
And guys, tapos na ako dito. Last one na lang. Ito na lang, guys. Ito.
Karate.
Ngayon pala ay yung kuya ko nalolood siya. Nalolood ng Netflix. Nalolood siya ng Netflix. Nalolood siya ng Netflix. Anong Netflix? Netflix. Netflix. <laughs> Netflix. Tapos ang pinaka last one na lang yung kutsara pati tinidor. Kutsara pati tinidor. Chupalala, chupalala, chupala sa besta. Oh, no, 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 no. Ano guys, lapit na. Yung kutsara at tinidor na lang. Yan, last one ay kutsara and tinidor. Nangangalay na ako guys. Pero kailangan natin to. Kasi wala pa akong views. Kaka-start ko pa lang mag-vlog. Kaka-start ko lang. First time ko pa lang mismo mag-vlog. Tumabi ka nga kasi dyan. So guys, I'm done. Guys, I'm done. I'm sure. Are serious? Yeah, I'm serious. You are the serious.
Oh my God. Bomba.
So bye-bye guys.